So what's up, mga kaisla, ug mayong adlaw sa inyong tanan. So for today's video, ato na po ni siya karong explain, no, about katong sa nahitabo nga earthquake. Kay naay mga kaisla namo diri sa Dinagat Islands and especially sa mga kasikbit namo nga mga munisipyo, eh naa mi nadungog nga gitawag nila og katuang creepy music or horror nga dulunggon, horror music. Yes, tinuod ninyo nadungog, mga kaisla, no? So ato ani siyang tagaan karon og explanation og unsay tawag anang ingon ana, kay daghan kay mga haka-haka, mga kaisla, nga kuno music of death or creepy music like horror na naiuban ingon sila nga mura kuno combination of tingog sa snare drum, bass drum and anything nga sounds nga na-create atong during earthquake and after earthquake. So ang tawag diana, mga kaisla, sa ako ang na-research, no, and naglantaw ko sa YouTube, ang tawag diana is seismic waves. Yes, seismic waves. In short, sa Binisaya, ang seismic waves usa ni siya ka movement sa yuta nga wala siya mo abot sa surface, meaning wala nabuak ang sa babaw or wala siya mo abot sa babaw. So naa ra siya diri sa ground, sa ilalom. So nag-create siya tungod sa movement niya anang during or after sa linog is ang tingog niya naa sa ilalom nagdagunob, no? So mao na nga ang ato ang madungog is mura siya og kanang murag creepy, murag horror kayo. Hadlok kay nimo siya paminawon, mga kaisla, no, ug makadungog ka ana. Kay murag jug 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 ana, no? So dili na ako ma-explain kayo, di na ako mapasabot ug unsa ni siya nga klase nga sounds. But sa mga katigulangan is naa sila meaning about ana, no? Nga mao lagi daw kuno oh, mura siya og kang nanawag og mga kuan, murag nawag patay unsa ba ka, no? Murag dili na ko unexplainable siya, dili na ko siya pwede explain. But based sa ako ang nakita and na research sa YouTube is naa diay siya upat ka klase ning seismic waves. So i-explain ako sa inyo ha, mga kaisla, no, kung unsa ni siyang upat ka klase sa seismic waves. Nara sa inyo kung mo believe mo or dili, kay generation by generation lahi man tawag explanation, no, sa atong mga katigulangan and karon. So kini siya is based sa pud sa ako ang nabasa, no. Ang una is naa siya P waves, number 2 is S waves, number 3 is love wave, and number 4 is Rayleigh wave. So unsa maning gitawag nila og P wave? Ang P wave, mga kaisla, is ang movement niya kung naa ka sa surface, mao ni ang ground, no. So mao ni ang dagan sa yuta. Ana na, oh. Left, right, left, right siya, mura siya nag-alternate or nag-opposite silang duha, no, murag nag-ana, oh. Okay, so mao na siya. Ang explanation diri is back and forth motion, side to side.
So left to right, left to right, no? And ang ikaduha, mga kaisla, is masagitawag og S waves. Ang S waves, makita sa illustration, is mura siya og balod-balod, gaana siya oh. Shake ups and down. So ana siya, nagaana siya. Taas, motaas, mo ubos, motaas ang isa, mo ubos, ana siya. So ang ikatulo, mga kaisla, is naigitawag nila og love wave. So ang type ani nga klase sa movement sa yuta is nag-ana. Nag-ana siya oh, murag forward, backward, forward, pero nag-opposite sila, ang isa moana, ang isa dagan, tapos mosulod gawas, sulod gawas, ana siya. So mo na siya gitawag og love wave. And the last one, number 4 is the last one is ang ikaupat, Rayleigh wave. Ang Rayleigh wave is ang iyang movement, makita nato sa illustration, is mura siya ganaana. Murag untol-untol ang ano, murag untol-untol ang movement sa yuta. So mo ni ang murag pinakadelikado kay murag mao gini mo damage, no, muliki, mubuak or posible nga guba gini nga ato ang mga establishment o mga building ani, no. Nag-ana siya ang movement. So I hope nga, mga kaisla, nga nahatagan nato og gamay nga idea and thank you so much for watching this video and I hope you like and follow our page. So paki-share na lang pod para ma kahatag po tag gamay nga information sila, no. So daghang salamat kayo. Please follow, like and share sa atoang video and God bless you all and keep safe permanente and don't forget to call the Almighty Father our God. Always pray and keep safe. Babu.